Naman eh.
Ano sasabihin?
Nini, anak, gusto ko magkaroon ng kumot. Bilhan mo akong kumot.
Hala, ang dami mong kumot dun.
Bilhan mo ako pambili.
Di ba nakaraan bumili ka ng kumot?
Ano na ma, marupok. Maano na, mama. Sira-sira na. Marupok na nga.
Isang buwan lang yun. Aray ko, natatawa ko.
Akala mo matibay. Marupok na.
Matibay yun, yung mga sinaunang Ay, matibay.
Matagal na. Bilhan mo ako ng pambili ng kumot. Pahingi ng pambili ng kumot.
Maganda pa yung kumot mo bago lang, parang isang buwan pa lang yun. Nakaraan mo lang binili yun.
Meron.
Yung kumot, yung may bulaklak.
Sana, mayroon na.
O, sige. Sabi, <laughs> Nai-scam ka.
Pera na lang. Bilog na lang, be. May pang ganun ako.
Marami ka dun pagkain, tsaka grocery. Marami.
Sinasalo ni Mama lagi.
<laughs> Hindi ka makapang-scam.
Kaya ako nanihingi eh.
Ah, sige. Sige, kunwari. Oh, sige, hindi ko na lang sasabihin.
Ayaw na?
Oo, hindi ko sa... Hindi, Oo, hindi na.
Oh, hindi na lang, oo.
Hindi ko sasabihin.
Sa Pasko na lang.
Oo, sige. <laughs>